Hi guys! Welcome back again to my channel, Marfen TV. For today's video guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano nga ba natin palitan ng Chinese name yung pangalan natin sa Facebook. Kaya kung bago pala sa channel na to, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin notification bell para updated ka sa mga sunod pang video na i-upload natin. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Hi guys! Welcome and welcome back again to my channel. So ano nga ba yung magiging purpose natin kung bakit natin papalitan ng Chinese name yung pangalan natin sa Facebook? So ang magiging main purpose natin guys, kung bakit kailangan natin palitan ng Chinese name yung pangalan natin sa Facebook ay para hindi tayo madaling hanapin o hindi tayo madaling i-hack, hindi kaya hindi tayo madaling hanapin ng mga kaibigan natin. So ganoon lang po kadali. So kung interesado ka sa video na to, tapusin mo to hanggang dulo dahil ituturo ko sa iyo step by step. So proceed tayo. Una po natin gagawin is punta lang po tayo dito sa Facebook. Ayan. Then pag nandito na tayo sa Facebook guys, click lang natin yung 3 dots sa taas. Then pag nandito na tayo sa menu, scroll down na lang natin. Hanapin natin yung setting and privacy. Ayan guys. Then click natin yung setting. So nandito na tayo sa setting and privacy. May nakalagay na account, preferences. So dito sa account guys, may nakalagay na personal and account information. So pindutin lang natin to. Ayan. So dito natin makikita guys yung pangalan natin sa personal and account information. So click lang natin to. Then dito guys, pwede na tayo magpalit ng pangalan. Pwede natin palitan yung first name natin at saka last name natin. So disclaimer lang po, bago nyo po ito gawin, mag-isip-isip po muna kayo dahil bago po palitan ng panibagong pangalan yung pangalan natin sa Facebook ay kailangan natin magantay ng 60 days o 3 buwan. So proceed tayo. Paano nga ba natin ito papalitan ng Chinese name? So cancel lang natin to. Next step natin gagawin is punta tayo dito sa Google. Ayan. Then click natin yung Google. So pag nandito na tayo sa Google guys, punta tayo sa search button. Click lang natin. Then click natin dito guys, type natin dito Tagalog and Chinese translator. Ayan.
So ayan guys, then search natin. So lalabas yan guys. Then dito sa intertext, may nakalagay dito guys na intertext. Lagay lang natin yung buong pangalan natin. Ayan. So ayan guys, yan yung buong pangalan natin. Then dito sa baba guys, makikita nyo, may nakalagay na Chinese. So click lang natin to, tap lang natin. Ayan, tap natin. Then click natin yung dito sa taas, may nakalagay na copy, share and select all. So click natin yung copy. Then proceed tayo dun sa Facebook natin guys. Balik tayo. Ayan. So nandito na tayo guys. Then dito guys, click natin yung first name dito. Lagay natin yung nakapipis natin dito. So ako guys, hindi na ako magpapalit dahil bago ko lang ito napalitan ng pangalan. So dito guys, paste nyo lang dito. Then dito sa last name, pwede nyo rin i-paste yung translator ng apelyido nyo. Dito nyo lagay. Then click nyo lang yung review change dito sa baba. So ayan guys, automatic na yan. Papalitan agad yan ng pangalan ni Facebook. So uulitin ko, kailangan po nating maghintay ng 60 days o 30 days bago natin palitan ulit yung pangalan natin dito sa Facebook. So I hope na may natutunan kayo sa ginawa nating video.
So ayan guys, natapos na yung tutorial natin for today. I hope na may natutunan kayo sa ginawa natin video. Kaya kung bago ka pala sa channel na to, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin notification bell para updated ka sa mga susunod pang video na i-upload natin.